Friday, Munggo Day. Isa lang yan, Han? Binili mong tilapia?
Mm. Tinapa.
Sarap.
Maanghang na. Kahit hindi na na ganito.
Kwento ko kay Suarez mamaya. Pre, anong inulam mo? Munggo. Sarap na sarap pa naman sila ng ano, niluto mong munggo.
Mm.
Tapos yung may mga pusit na daing.
Wala nang daing ah. Tinapa lang nilagay ko chicharon.
Ang palaya.
Imbitin mo para makaganti ako. Ay, ang sarap. Lagi na lang silang may pa-Jollibee. Ay, lagi na kain sa labas.
Sino?
Kabilang shift.
Dami silang pera. Magkano han ang gastos mo dito sa munggo?
116 plus 60.
176.
Yun lang. Hiwalay ito. 70 to.
Hmm?
Yun lang ang gastos ko.
70 yan?
Mm.
Bali 200.
Tapos bumili akong bigas, wala nang bigas.
Hiwalay pa yun.
Mm. Abot naman yun hanggang hapunan. Kanin pa?
Ay, marami pa.
Isang kainan lang ang niluto ko eh. Kasi hindi ko alam kung dito ka magdi-dinner.
May pagkain kami doon, kaso hindi pala nabigay kanina. Kulang ng anghang, pahingi ng chili paste. Wala nang ampalaya doon, dahon?
Meron pa.
Hindi, yung luto na?
Wala, yan na lahat.
Pero yung hindi pa luto, meron pa.
Mm.
Gagawin ko yung buridibod mamayang gabi. Ay, depende pala kung makakauwi ako. Buridibod tapos dahon ng saluyot. Sarap nun. Kinuhanan mo to?
Alin?
Video?
Ano, ano?
Ito, kinuhanan mo?
Hindi, puro munggo na ang ating ina-upload eh. Wala nang nanonood. Hindi ka nagsusuka.
Magsasawa ko niyan? Hmm?
Hindi ko dinurog yung sili.
Ba't hindi?
Durugin mo. Nalimutan ko na yan.
Ampalaya.
Bili ka ng tap-tap na maliliit ha. Yung kagaya ng binigay nila. Masarap kasi nun. Mas masarap pala yung sa danggit na inaano natin.
Mas mahal pang danggit.
Mabaho nga lang yun, pero masarap.
Uy, hindi mabaho yung ganung amoy ha.
Sobrang nung una kong niluto yun, ang amoy. Sobra.
Ang bango eh. Ang anghang na.
Ginusto mo yan eh.
Ang anghang.
Ano yung pagkain nyo doon? Libre?
Bigay ng mga nagtitraining. Kain po.
Ayaw mo na ng isda?
Gusto ko pa. Pero kainin mo.
Sarapan? Marunong ka na talagang magdinengdinghan.
Dinengdeng ba yan?
Ah, dinengding yan.
Hmm? Paano?
Munggo nga lang.
Nilagyan ko ang bagoong eh. Sabi mo kasi dati, di ba?
Wala na rice.
Wala na. Sabi mo kasi konti lang.
Okay lang.
Kaya wala kang magagawa. Wala na eh.
Asan dito yung sabaw ng ampalaya ko? Ano ko tinapon mo?
Oh, kanin pang konti.
Sabaw ng ampalaya. Ah, grabe ang pait. Ang hangan, ang dami mong nailagay na sili, chararat.
Ginusto mo yan eh.
Excuse me.
Sabi sa'yo, maanghang na to eh. Naglagay ka pa. Ginisa ko kasi yung sili dito.
Kaya kapit na kapit.
Pero yun, green yun. Tapos gayat na gayat. Ginayat ko maliliit. Tapos nagdagdag pa din ako nun. Kasi gusto ko yung parang medyo nagmamantika. Hindi ko naisip na Friday ngayon.
Hindi mo natikman ng walang ampalayang madami. Meron pa dun.
Uwi ako han sa Aparri, ay sa Tuguegarao sa December 11.
Baka
May General Assembly kami, ang mechanical engineer.
kailan balik mo?
Pagtapos nun, balik din ako dito.
Ilang araw?
Parang isa yata yun.
Hindi ka na pupunta sa inyo?
Punta ah, nandun na ako eh.
Sabi mo isang araw.
Yung sa Tuguegarao. Tapos uwi din ako sa Aparri para maintindihan ko din dun.
Basta sa holiday, sa ano tayo, sa Quezon or sa Luzon. Magtatatlong uwi ka na ngayong taon sa inyo.
Binibilang mo yun eh. Yung uwi na natin sa Lipa at saka sa Quezon.
Hindi. Hindi, ilang araw lang sa atin. Kumbaga, nakauwi ka na, sa holiday naman, is sa amin naman.
Alangan naman ilang araw lang ako sa Aparri.
Ay, kaya nga. Ibig sabihin ko, sa holiday, sa ano naman tayo, kasi nakauwi ka na sa inyo.
Depende.
Sa Lipa naman tayo.
Kasi si Dags parang gusto niya dito sa Manila eh.
Ay siya, di kayong dalawang magkasama. Basta ako sa Lipa.
Dalhin na lang natin si Dags sa Lipa.
Ay, bahala ka. Sabi kayo matulog.
<laughs> Okay.
Gusto mo pa?
Ayoko na.
Okay.
I'm so much full. So much full. Magaling na po magluto yung asawa ko ng dining.
Magaling talaga ako.
Dati ang luto lang niya sa gulay ay nilalaga niya. <laughs> Walang ganoon. <laughs>
Walang asin. Sabi mo, walang asin eh.
Gusto mo utak? May utak ka?
Marami ang utak.
Utang. Utang, utak.
Kulubot sa utak. Hindi mo lang pinansin yung suka ko.
Saw-saw ka dyan ah. Review mo pa.
Yan, banana.
Mahirap lang himayin yung ano, yung malunggay. Hindi ko natanggal lahat. Nainis ako, <laughs> sinama ko na.
Sa yung tangkay?
Mm.
Hindi tinipid. Pero tinamad.
Hoy, tinanggalan ko naman yan. Kaya lang hindi ko natanggal lahat. Kasi malapit nang ilagay. Nainis na ako eh.
Sarap. Sarap ng gulay.
Bumili ako ng sabon. Tsaka Zonrox. Banana! Ba't ka natawa?
Hindi. Doon kasi, ang layo. Hindi naman maririnig kung walang mic.
Okay lang. Basta maganda ang helmet ko. May ribbon. Sayang hindi umabot. Gusto ko pa naman yun. In-order ko yun para ano, target ng pag-uwi sa Lipa. Hindi naman umabot. Hindi, nalimutan ko nang may ganun. Siguro kung dinamihan ko ang sayang, madami kong makakain. Tulog muna.
Pagod ako. Bye-bye!